Ngayon naman po, pag- pag-usapan natin kung ano yung proseso ng pagdadaanan ng mga nominadong appointments ng ating Pangulo. Bakit, um, um, bakit po nomination ang tawag? Kasi lahat mo ng cabinet uh, secretaries, except those na talagang napalapit sa presidente, gaya po ng uh, executive secretary, gaya po ng P M S at gaya po ng spokesperson, pero ang P C O O dumadaan po sa Commission on Appointments, no, ay kinakailangan makumpirma ng Commission on Appointments para maging valid. Now, alam niyo po, meron pang technicality rito. Depende kung kailan na-appoint ang isang secretary, pwede siyang full-fledged or pwede siyang acting. Full-fledged secretary siya kung siya ay na-appoint <clears throat> o na-nominate um, pag-recess ang Congress. Ngayon po, wala pang appointment kasi ang termino ni Presidente magsisimula ng thirty of June, no, at twelve noon. So inaasahan lang natin na pagdating ng uh, thirty June ng hapon ay uh, isusumite na ng uh, Office of the Executive Secretary ni Attorney Vic lahat ng mga miyembro ng gabinete na nais niyang ma-subject to confirmation. No? Now, lahat po ng mga na-appoint habang naka-recess ang Kongreso are, for all intents and purposes, full secretaries. They're valid appointments until otherwise rejected by the Commission on Appointments. Ang tawag po sa kanila, ad interim. Pero kinakailangan po para maging ad interim na full-fledged appointment sila, in-appoint sila when Congress is in recess. Ang Kongreso naman po um, is in is on recess until SONA ng third week of July, no? So anytime from um, first uh, of um, uh, July until the third week of uh, July, po pwede talaga mag-appoint po ang presidente ng mga um, nominado doon sa mga posisyon na kinakailangan confirmation. Ano ba ho yung mga confirmation na kinakailangan, no? Lahat po ng heads ng mga iba't ibang departamento except sa executive secretary na talagang position of full trust and confidence ng presidente, hindi po yan dumadaan sa Commission on Appointments. Ako po, hindi ako dumaan as spokesperson kasi position din po yan of full trust and confidence, no? Bukod sa heads of um, executive departments, yung uh, mga miyembro ng constitutional commissions. Meron po ngayon talagang kontrobersiya kasi yung mga inappoint, ni-nominate ni Presidente na uh, COMELEC chairman, dalawang uh, commissioners ng COMELEC, yung um, chairman ng uh, Commission on Appointments, si, uh, si Ma'am Justol, yung head namin dati sa Malacanang ng Finance, at saka yung head ng uh, Civil Service uh, Commission na si uh, um, dating uh, Congressman Nograles, ay um, hindi pa po nako-confirm ng Commission on Appointments. Ang ibig sabihin po niyan, pag hindi sila na-confirm, eh, hindi po sila magiging full-fledged commissioners dahil kinakailangan nga ng confirmation, no? Pero lahat ng ginawa nila balido kasi uh, ad interim appointment sila, eh, na-appoint sila when Congress was on recess. So they, they could discharge functions as a COMELEC chair and COMELEC commissioner, pero kapag nag-recess na ang Kongreso at hindi sila na-appoint, deemed rejected ang kanilang mga appointments at kinakailangan silang i-reappoint. Kaya lang, hindi na sila ma-reappoint ni Presidente kasi the President's term ends on the thirtieth of June din. So, kinakailangan ang magtatalaga ng bagong COMELEC Commissioner at dalawang commissioner ng COMELEC, pati yung chairman ng C S C at saka ng C O A, will be the new president, si President Bongbong. Anyway, so yan po yung pagkakaiba ng ad interim appointment. It is a regular appointment unless rejected by the Commission on Appointments. Meron naman pong tinatawag na yung um, regular appointments when Congress is in session. Ito po yung weird. Kapag regular appointment siya na Congress is in session, they're only acting, acting appointments until otherwise approved by the Commission on Appointments. So ang mga presidente po nag-aantay until Congress is in recess bago mag-appoint para ang kanilang mga um, in-appoint, no, ang kanilang mga nominees ay regular appointees instead of acting uh, appointments, no? So yan po yung pagkakaiba. Now, pagdating po sa kung sino ang itatalaga talaga sa gabinete, that's a position of full trust and confidence. Only the president can decide. We may disagree, we may agree, pero the decision lies solely with the president. Pero siyempre, because the task is too great, ang ginagawa naman po ng ating presidente, nagbubuo siya ng search committee, at ang pagkakaintindi ko po naman ngayon, ang search committee ay uh, pina, um, pinamumunuan ni Executive Secretary, si Vic Rodriguez, at ang kabahagi po dyan ay yung members ng kanyang execom. Kasama rin po dyan si um, Secretary Anton Lagdameo na Special Assistant to the President. Kasama rin po dyan si um, Chairman Abalos sa D I L G at saka si uh, aking ninang, si um, Zeny um, Angping, no, na head ngayon ng P M S. Sila yung nagve-vet para sa mga possible appointees. Well, uh, ang gaya ng sinabi ko po, no, we can only um, approve, disapprove um, of the appointments made by the President, but only the President can appoint kasi sila po yung tinatawag na mga alter egos. They are extensions of the President's personalities in charge of specific cabinet portfolios. So far po, talaga namang malakas ang ating economic team kasi nga po, um, we are undergoing still a pandemic at saka meron pang gera sa Europa na nagiging dahilan kung bakit lahat ng presyo ng mga bilihin ay nagtataasan. Pero solid naman pong mga economic team, sila po lahat ay mga taga-U P School of Economics, no?
Uh, pinamumunuan po yan ng ating Department of Finance na si Benjamin Diokno. Eh, hindi naman po yan bago sa gobyerno. Siya po ay naging um, D B M chief na at naging uh, uh, governor nga po ng B S P. <clears throat> Ang kanyang mga katulong sa economic team ay sa NEDA, eh si um, dating uh, um, NEDA secretary na rin, si uh, Secretary Balisacan. No? Ang punto po sa kanya ay uh, siya ay naging appointee ni uh, Noynoy Aquino, pero alam niyo naman ang mga technocrats, hindi ang mga politiko. They are men of science at talagang ang nakatutok lang sila dun sa kanilang field of specialization na economics. So si uh, Secretary Balisacan sa NEDA, tapos ang uh, Department of Trade and Industry ngayon, yung na, uh, dati naming presidente sa U P, no, si President Pascual, na nanggaling din po yan sa Asian Development Bank at siya ngayon po ay isang opisyales ng isang industry group. So solid naman po ang tingin nila sa uh, economic managers natin. No? Ang uh, inaasahan na lang ngayon na appointments ay kung sino yung mag, uh, kikita ng pondo para sa gobyerno. Yan po yung sino magiging commissioner ng uh, internal revenues para sa mga buwis at kung sino magiging commissioner ng Bureau of Customs para sa mga customs duties. Dahil yan naman po ang pinakamalaking pinanggagalingan ng ating uh, pondo para sa gobyerno. Um, pangatlo po na pinagkukuhanan natin ng pondo ay yung mga kita ng G O C Cs. No? So tatlo lang po yan. At kung meron pang balanse doon sa ating kinikita at kinakailangang gastusin, doon po tayo umuutang. Kaya yun po yung mga tinatawag nating uh, um, borrowings, no, na ginagawa ng gobyerno na po pwede manghiram galing sa publiko through the form of uh, bond flotations or po pwede talaga umutang, no, sa mga bangko o kaya gaya ng Asian Development Bank at saka A I I B. Sa bukod po doon sa ating uh, economic team, eh, na-appoint na rin po siyempre yung aking uh, for all intents and purposes kapalit, no? Kaya lang ngayon, iisa na lang, hindi na pinaghiwalay yung spokesperson at saka P C O O na tama lang naman po, no? Dati-rati naman talaga ang tawag dyan, press secretary. Kaya lang yung pinaghiwalay yung panahon ni Noynoy Aquino, siya ay gumawa ng So, pinaghiwalay ang P C O O, pinaghiwalay ang spokesperson, pinaghiwalay pa yung U S E C na nagpapatakbo ng ilang mga opisina under P C O O. Pero ngayon, pinag-isa na po yan si Attorney Trixie Angeles, no? Now, syempre, nandyan po si V P Sara, no? Department of Education. Tingin ko naman po, dahil si uh, Mayor Sara ay ina ng uh, mga grade school students, eh talaga meron siyang personal interest na magtagumpay ang Department of Education. So you can expect her to be an exemplary secretary of the Department of Education. Isa pang very crucial appointment sa Department of Justice. No? Kilala ko pong personal ito, si uh, Secretary Remulla. Kami po ay intergenerational friends. Ang nanay ko, ang tatay niya were best friends. Ang tiya ko na nagpalaki sa akin, ang tatay niya were classmates for four years sa U P College of Law. At kami po ni uh, Sec Boying ay kababata at kaeskwela sa U P mula nung undergrad pa.
So I know he knows the law. At ang maganda kay Secretary Remulla, may background din siya sa politika. Alam niyo po, hindi mo maaalis na ang background sa politika is a plus factor pag ikaw ay miyembro ng gabinete. Unang-una, may rule po ang Commission on Appointments kapag dating mambabatas, express lane na ang kanyang approval. Huwag niyo pong isipin madali makalusot sa confirmation process. Ha? Kasi nung panahon ni Presidente uh, Duterte, naalala niyo si Gina Lopez hindi lumusot sa Commission on Appointments. Si um, Yasay hindi lumusot sa Commission on Appointments dahil may mga issue lumabas sa um, kanyang citizenship. No? Tapos, um, uh, kaya importante na as a politician, kakilala niya at least yung mga miyembro ng House contingent sa Commission on Appointments at may rule nga po na smooth sailing. Pero si Boying Remulla knows the law, being a lawyer, and he has the political savvy po, no, having been a seasoned politician. Now, um, bukod pa po doon, eh, ako is one of my favorites is my good, good friend, Attorney Ivan Uy. Si Attorney Ivan Uy po yan, kasama ko na yan, nung kinu-question namin ang Smartmatic. Siya po talaga isang I T expert at siya yung uh, may alam kung paano magagamit ang automated election system sa pandaraya. And uh, I think he was appointed kasi siya yung in charge ng vote protection, no? Uh, para sa kay Presidente B B M at nagtagumpay naman siya sa kanyang vote protection. Kung ano man yung nais na uh, pinagplanuhan ng mga kalaban ni Presidente B B M para mandaya using automated system, eh nakontra po yan ni uh, Attorney Ivan Uy. Now, nandyan po din po si Secretary Manuel Bonoan. Importante po yan dahil malaki ang budget ng D P W H at saka crucial sa tagumpay ng gobyerno natin yung pagpapatuloy ng Build, Build, Build. Hindi po baguhan si Secretary Bonoan sa D P W H. Naging senior undersecretary po siya nung panahon ni um, Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Pinirate away lang siya ng D P W H sa D P W H ni uh, Ramon Ang para magtrabaho sa San Miguel, doon sa San Miguel Infrastructure. So kung nakikita niyo yung mga flyovers na ginawa, yung N L E X connector, uh, at saka iba mga highways, yung T P L E X, yan po ang uh, mga proyekto ng San Miguel Infrastructure sa pamumuno po ni Secretary Bonoan na veterano ni dyan sa D P W H. Kilala niya po lahat yan dahil siya po ay naging senior um, undersecretary before. Siyempre, kilala naman natin si Benhur Abalos, one, one of the most trusted men of the President. Uh, naging mayor, naging head ng Metro Manila Commission, kaya perfect po siya sa D I L G, no? Dahil alam niya ang uh, larangan ng, um, ng uh, local government. Ang isang magito po <clears throat> ay ang aking kaibigan din, si Erwin Tulfo. No? Nung ako po'y spokes, talagang halos araw-araw ako tinatawagan ni Erwin Tulfo at hindi kompleto araw ko kundi ako ma-interview ni Erwin Tulfo. No? Siyempre po siya ay isang uh, bihasang uh, mamamahayag at siyempre po Na-appoint din siya dahil lahat naman po ng appointments ay depende yan sa full trust and confidence sa presidente, dahil siya ay isa dun sa mga veteranong mamamahayag na talagang uh, nagsiwalat ng katotohanan tungkol sa kampanya ni President B B M. Now, ito pong si Ninang ko, si Ninang Zenaida Angping, ang hindi po alam ng marami, eh, dati na siya nagtrabaho sa pamilya Marcos at Romualdez. So naging uh, tauhan po siya ng mga Romualdez noong panahon ng martial law at um, nung kami po ay nagkaroon ng kampanya sa Metro Manila, nagulat ako, hindi pala siya kandidato, and yet siya ay nag-organize ng rally dun sa distrito ng Manila kung saan kabahagi ang Chinatown. Pero dati po siyang kongresista na representante ng Chinatown at yung kanyang asawa na aking ninong din, si Congressman Harry Angping, ay naging kongresista rin din po. Now, um, Bienvenido Laguesma po, Dole, comebacking na po yan. So second time na niya maging Secretary of Labor, kaya bihasa na rin po siya. Another favorite of mine is the Secretary of the Department of Tourism, si Mayor Cristina Frasco. Maraming salamat po kay Mayor Cristina Frasco at sa kanyang may asawa, si Congressman Frasco, kasi nanalo po tayo sa kanilang uh, baluarte na Liloan. No? Maraming salamat po. Magpapa-Thanksgiving din po ako sa Sulu, sa Sulu tuloy, sa Cebu. Dahil uh, bagamat hindi tayo nanalo sa province of Cebu, number fourteen lang tayo, panalo po tayo sa Cebu City, sa um, Mandaue City, sa Lapu-Lapu City, at saka maraming mga municipalities sa Cebu. Although overall sa province ay number fourteen lang. At ang nanalo tayo dun sa mga syudad. No? Pero magta-Thanksgiving din po tayo dyan dahil maraming boto tayong nakuha dyan. So thank you very much kay Secretary Cristina Frasco na siyang anak din ng aking B F F na si Governor Gwen Garcia. Now, um, Susan Ople, of course, although two years pa po bago mabubuo yung kanyang departamento. She has been um, designated pero hindi pa po talaga buo yung kanyang Department of um, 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 Overseas Filipinos. No? So meron pong transitory provision yan kasi ihihiwalay ang O W A sa DOLE at ihihiwalay din yung mga functions ng uh, um, Protection of Nationals doon sa consular office ng Department of uh, Foreign Affairs. So two years po ang transitory provision. So expect uh, Secretary Susan Ople to be to see action two years from now. Hindi ko nabanggit as member of the uh, economic team si Felipe Medalla, pero veterano na po yan. Siya po ay nanggaling na rin ng, uh, ng uh, Central Bank as a member of the um, Monetary Board at kung di po ako nagkakamali, naging NEDA rin na po ata siya in a past government. And finally, ang isang bagong pangalan ay si Amenah Pangandaman. It's not surprising that she was appointed D B M kasi naging Secretary of D B M po si Benjamin Diokno na Secretary of Finance na head ng economic team. So tao po siya ni Benjamin Diokno. She was, if I'm not mistaken, a U S E C in D B M itself when Secretary Diokno was um, Secretary of that department. So siya po ay veterano sa larangan ng budget making. So far, so good po ang kanyang mga appointments, no? Well, I'm saying it's so far so good because they all seem um, qualified for the position, if not being overqualified. At saka maganda, bagamat maraming mga mukha, marami rin mga politika savvy. Importante po yan kung sila'y uh, gusto nilang makalusot sa makapangyarihang Commission on Appointments. Alam niyo itong Commission on Appointments, part of the check and balance yan. Although the, the act of appointment is a purely executive act, syempre kinakailangan pakinggan din ang boses ng mga representante. At sila naman po talaga yung susuri ng uh, uh, very closely sa mga qualifications. Kaya dyan po lumalabas na ilang mga na-nominate sa cabinet post, gaya ni uh, nasirang uh, um, Secretary uh, Yasay, ay uh, meron palang foreign citizenship, no? At uh, oo nga pala, yung isang kabinete na inasahan ko ma-appoint as Secretary of Finance, apparently, dahil may issue rin of nationality, meron siyang uh, second uh, nationality, ay uh, hindi na-appoint dahil dun sa kanyang second citizenship na baka maging issue in the same way na naging issue yung nationality ni Secretary Yasay. Now, I'd like to clarify na although si V P uh, Inday Sara was also appointed Secretary of Education under the Constitution, dahil siya ay V P, hindi na po siya dadaan sa proseso ng confirmation ng Commission on Appointments. Siyempre naman, kung ikaw ay Vice President at binigyan lang ng cabinet portfolio, eh bakit ka pa kinakailangan dumaan sa proseso ng confirmation? Um, ang kanyang uh, mandato, ang kanyang confirmation ay binigay na ng mga uh, taong bayan sa kanya nung binoto siya um, sa posisyon ng Vice President. Now, sino pa ang ating inaantay na appointment? Ako, meron pa mga major departments na hindi pa lumalabas. Unang-una, Department of Foreign Affairs. Nung kami nag-uusap talaga ni uh, President B B M ng kampanya, sabi niya talaga importante itong posisyon ng D F A kasi ang nais niya mangyari ay ipagpatuloy yung polisiya na kaibigan ng lahat at uh, kalaban ng walang kahit sino man. So kinakailangan katanggap-tanggap sa Amerikano, katanggap-tanggap sa China. At siyempre, may mga ilang pangalan na malapit sa kanya, sasabihin ko na, like ni Ambassador Babes Singson, pero ang perception, magagalit naman yung China kung siya dahil masyadong maka-Amerikano, no? Um, pero at the same time ngayon, wala naman tayong nakikita na isang tao na babansagan na maka-China, no? Um, yung ating ambassador na napakagaling, Chito Santa Romana, our ambassador to China, na naging uh, veteran uh, journalist sa China, no, for a very long time, eh namatay nga po, no? So he would have been also possibly a good material for uh, Secretary of uh, Foreign Affairs. Now, um, ang alam ko po, um, ang qualified sa um, pagiging Secretary of Foreign Affairs, eh marami naman po, pero nung Isang pag-uusap namin ni Apo B B M, sinabi nga niya na parang he's inclined to look into a career. Ibig sabihin, yung talagang rose from the rank para maging Secretary of Foreign Affairs. Pero wala pa pong na-anunsyo. Wala pa rin po na-anunsyo ang Secretary of National Defense. Ang inaasahan natin si uh, Mayor Inday Sara, yan yung kanyang first preference, no? Pero medyo nagtataka nga ako kasi sa isang post, ang sabi ni, May, ni Mayor Inday Sara ay hindi na siya nagpumilit sa post ng Secretary of National Defense para hindi na maging dahilan ng pagkakabiyak ng UniTeam. So naintriga ako doon. So if I see her, I will ask kung ano yung uh, ibig sabihin noon, no? Pero hindi nga siya nagpilit na para maging Secretary of National Defense. Pero ako naman, ang aking pananaw, eh, mabuti na nga rin hindi na naging uh, kalihim ng Secretary of National Defense si Inday, Mayor V P Inday Sara kasi let's face it, until we have a, a modernized armed forces that can defend their national territory, there's only so much that the Secretary of National Defense can do. Kinakailangan talaga ang lead eh, um, uh, sa, sa Department of Foreign Affairs because until we have a, a, um, an armed forces that can actually defend our national territory, and I'm sorry to say that we don't have one, eh talagang dadaanin natin sa diplomasya. So the lead must be undertaken by the Department of Foreign Affairs. Now, um, ang wala pa ring appointment ay ang National Security Advisor. Importante po yan kasi siya yung chief spy. <clears throat> At alam natin na meron pa rin continuing threats coming from the Islaya, yung, yung, um, yung mga rebelde na, um, na kumuha ng Marawi o lumaban sa Marawi, yung ISIS na tinatawag, at yung ang mga ibang pang mga terrorist groups, no? At inaasahan din natin na, na dahil uh, marami tayong problema dulot ng gera sa, sa Europa, kasama na dyan yung kahirapan ng buhay, eh baka maging aktibo na naman yung mga kalaban natin, mga terorista, sa ilalim po ng uh, New People's Army at C P P N P A. So wag po tayo magpapalinlang. Worldwide po itong nangyayaring pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Dulot po ito ng gera. Hindi naman po ito magiging permanente, pero hindi rin po ito, um, hindi rin po ito gawain ng ating gobyerno. Now, isa pang cabinet position na wala pa ay um, ang Solicitor General, the lawyer for the Republic. Pero sa tingin ko naman po ay uh, uh, ang SolGen naman po is very professional. So miski magtalaga lang po dyan ng O I C, walang problema. Dahil meron naman po sila mga Assistant Solicitor General na ang pinaka-senior always acts as the um, acting Solicitor General. Maraming beses na po na nagkaroon ng uh, acting Solicitor General in the person of the most senior Assistant Solicitor General. So yun po yung mga, at saka TESDA, wala pang TESDA. Ang TESDA po kasi napakalaki ng pondo at it can really make a difference to the lives of many of our people. No?
Dahil uh, yung mga hindi nakapagtapos ng uh, university education, ang inaasahan nila ay yung mga training sa TESDA. At napakalaki nga po ng pondo na nakalaan para riyan. Now, meron din po tayo mga tinatawag ng presidential advisors, no? At karamihan naman itong mga presidential advisors, hindi na kinakailangan ng commission appointment confirmation kasi hindi sila head of departments, no? So, nandyan po yung Presidential Assistant on Political Affairs. Dati po yan si Senator Tol. Hindi na po yan napunuan na umalis si Senator Tol. Pero crucial po yan para makonsolidate yung political base ni B B M. Lalong-lalo na po na broad coalition talaga ang nag-select kay, ang bumoto kay, kay B B M. So kinakailangan buuin yan para maging solid na political base, no? Meron din po tayong political advisor for O F W Affairs, pero dahil meron na nga po tayong bagong departamento sa, para sa mga O F W, baka hindi na po yan punuin. Um, at meron po tayong uh, yung Office for Mindanao Development na cabinet position po yan, no? So ako, inaasahan ko yung isang very strong supporter po ni B B M, uh, na naging supporter din ni Presidente, na taga Davao po. Sana po siya ang matalaga dyan. Pero hindi ko muna sasabihin ang pangalan niya. Pero ang kanyang initials ay L M. At tingin ko yung mga taga Davao, alam nila kung sino aking pinapanigan para maging uh, Presidential Advisor for Mindanao Affairs, no? At syempre, meron din tayong Presidential Advisor for Visayan Affairs. Yun yung uh, kay Secretary Dino. Uh, meron tayong Presidential Advisor for Southern Luzon Affairs, no? Um, yun yung kay uh, Governor Ynares na post. Na po pwede naman sigurong italaga muli, italaga muli si Secretary Ynares kasi siya naman po talaga ay sumuporta rin kay Apo B B M. So, so far so good po. Konti na lang po inaantay natin. At dun sa mga nagtatanong, ako ba'y magsisilbi? Meron po tayong tinatawag na one-year ban. Dahil natalo tayo ng eleksyon, nakasulat po yan sa batas na hindi tayo po pwedeng matalaga sa kahit anong pwesto sa gobyerno. Hindi naman po ibig sabihin na lahat ng appointments ay bawal sa akin. May mga appointments po na in the private sector, bagamat dominated by the Philippine government, or in multilateral institutions, no? Uh, gaya ng U N na ang uh, appointing power naman ay ang international organization, although kinakailangan ang nomination. Pero sa ngayon po, I, I think I will go back to law practice dahil uh, apat na taon lang naman po ako na gobyerno, and uh, on my life, out of uh, fifty-five years, eh, four years lang akong gobyerno mula nung nag-graduate ako ng law school at the age of uh, twenty-four, eh, ako naman po ay nasa practice and teaching. Hindi po siguro ako makakabalik sa U P kasi hate nila ako dyan, okay lang po yan. Nawalan po ako ng tenure eh, nung uh, ako po ay naging kongresista at uh, talaga naman pong halos wala naman sumuporta kay Duterte at kay B B M sa U P. Bagamat pansinin niyo po, ah, karamihan ngayon ng miyembro ng gobyerno ni Apo Bongbong ay taga-U P rin. At galing pa dun sa pinakakonserbatibong eskwelahan ng School of Economics, kung saan din nanggaling si V P Leni, no? So I guess hindi ibig sabihin na palibasa yung institusyon ay hindi sumuporta kay B B M, ay yung mga graduates hindi na na-appoint. No? Pero para dun sa nagtatanong kung makakabalik ako sa U P, siguro po hindi. Hindi ako tatanggapin dyan ng aking mga current faculty dyan dahil nawala po yung tenure ko nung ako po ay naging kongresista. Nung meron akong tenure, kahit anong posisyon ko sa at, at, at pananindigan ko, will not matter kasi guaranteed yung tenure ko. Pero since nawala po yung tenure na yan, kinakailangan dumaan muli sa proseso at mukhang hindi na tayo pababalikin dyan. No? Uh, okay naman po yan dahil marami naman pong ibang eskwelahan, no, na po pwedeng pagturuan. Nung uh, minsan po ay nagturo na nga ako sa Silliman University at nung minsan po nagtayo po ay naging graduation speaker sa aking alma mater nung ako grade school sa P C U. So it could be that I could also teach law in uh, P C U. Pero ngayon po paisi-isi muna ako dahil uh, I do not know what my immediate plans will be. Kasama po dyan yung ating engagement para uh, litisin yung kaso ng war crimes sa Ukraine. Pero kasama din po dyan yung possibility na babalik tayo sa academe abroad, sa Cambridge for a uh, fellowship. Marami naman po mga, um, mga possibilities dyan. At tayo po nagturo rin dati sa National University of Singapore at saka sa American University. Pwede po tayo bumalik dyan sa mga institution na yan. So, hindi lang po ako nakakadesisyon pa kung anong gagawin talaga. No? So anyway, um, yan po ang aking mga uh, pananaw tungkol sa appointment. Ang pinaka-importanteng natutunan po natin ngayon ay lahat ng mga heads of departments dadaan sa Commission on Appointments. Yung dalawang appointment, isang ad interim appointment na fully valid unless rejected by the Commission, at ironically, yung regular appointments na acting appointment until otherwise approved by the Commission on Appointments. Sana po, eh, marami rin natutunan natin na marami tayong napulot na kaalaman dito sa ating uh, maikling uh, The Spox Hour. Pansinin niyo po ah, hindi na tayo The Uncensored Spox. Tayo po ngayon ay The Spox Hour. At sa susunod natin mga live, kung meron po kayong mga katanungan, policy or legal in nature, please feel free to send in your questions dahil I also want to answer yung mga questions na uh, nais niyong malaman ang mga kasagutan. Okay? So, broadcasting from Cebu, ito po ang inyong Spox ng Bayan, Harry Roque nagsasabi, maraming salamat sa suporta, Cebu at Pilipinas, and hanggang sa susunod na Spox Hour. Ito po ang Spokesman ng Bayan, Harry Roque nagsasabing, I love you, Philippines.